Alam mo, imbes na basahin natin to na parang isang technical manual, gawin natin tong isang kwento. Susundan natin ang buhay ng isang puno, mula sa pagiging isang buto hanggang sa makapagbigay ito ng matamis na bunga. At sa kwentong ito, ang bida ay ikaw. Ikaw ang magiging tagapag-alaga niya.
Naitanong mo na ba sa sarili mo, ano ba talaga ang sikreto sa likod ng perpektong prutas? Akala natin madali lang, di ba? Pero ang totoo, may science at sining sa likod nito. At yan mismo ang bubuklatin natin ngayon, step by step.
Okay, game na. Bago pa man tayo humawak ng pala o ng punla, ang pinaka-critical sa lahat ay yung lokasyon. Parang sa real estate lang, di ba? Location, location, location. Diyan talaga nagsisimula ang lahat.
So, topograpiya. Ito yung itsura o yung shape ng lupa. Isipin mo, kung sobrang tarik, pag umulan, anong mangyayari? Lahat ng good stuff, yung lupa, yung nutrients, aanurin lang pababa. Pero kung patag o medyo may konting slope lang, mananatili yung tubig at pagkain ng puno. Mas stable siya. Tapos, yung lalim ng lupa. Sobrang importante nito. Ito yung nagsisilbing angkla ng puno. Pag malalim ang kapit ng ugat, kahit dumaan pa yung malakas na bagyo, mas matatag siya. At hindi lang yon, dyan din siya sumisipsip ng tubig mula sa ilalim, lalo na pag tag-init. Survival skill yan para sa kanya.
Okay, eto medyo technical pero sobrang cool, promise. Soil pH. Isipin mo na lang na ito yung susi. Kahit gaano pa karami yung sustansya sa lupa, kung mali yung pH, parang naka-lock lang lahat yan, hindi makakain ng puno mo. Karamihan sa kanila, gusto yung medyo acidic, mga 5.5 hanggang 6.5. Yan ang sweet spot. Yan yung mastermind key.
At hindi mo kailangan ng mamahaling gadget para i-check yung lupa. Gamit lang ang pala, okay na. Ito yung shovel test. Subukan mo lang humukay. Kung parang sinisemento na sa tigas, paano pa kaya makakahinga at kakalat yung mga ugat, di ba? Kailangan nila ng espasyo para huminga at lumago. Alright, so nakapili na tayo ng perfect spot. Ngayon, it's a big day para sa ating maliit na puno. Ito na yung araw na ililipat natin siya sa kanyang forever home. Moving day na niya. Bago natin siya itanim, pag-uusapan natin yung kama niya. May dalawang pagpipilian, soilless or soil-based mix. Yung soilless, parang ikaw yung chef. Simula sa wala, ikaw ang maglalagay ng lahat ng bitamina niya. Total control. Yung soil-based naman, may kasama ng nutrients, parang ready-to-eat meal na. So ang tanong sa'yo, gusto mo ba ng full control o mas bet mo yung convenience?
At yung paghuhukay ng butas, hindi yan basta-basta lang, may sukat yan. Ang rule, dapat mas malapad mga 2.5 beses kesa sa root ball. Pero hindi dapat mas malalim. Bakit? Kasi gusto nating kumalat yung ugat pagilid para mas mabilis siyang kumapit at maging stable.
Eto na, a very delicate moment, ang paglilipat tanim. Dahan-dahan lang ha, kasi yung punla natin sobrang sensitive niyan. Pwede siyang matransplant shock, kaya't alisin mo yung bag ng may pag-iingat, ilagay sa gitna, takpan, at bigyan mo siya ng isang mahaba at masarap na inom ng tubig. Welcome to your new home!
So, nakatanim na siya. Tapos na ba? Ay, hindi pa. Dito pa lang talaga nagsisimula ang totoong trabaho. Isa itong long-term relationship. Kailangan niya ng constant care, yung life support niya, kumbaga. Tubig, pagkain at tamang paggabay sa paglaki.
So paano nga ba siya kumakain? Photosynthesis, yan yung magic process kung saan ginagawa niyang pagkain ang sikat ng araw. Sikat ng araw, plus tubig, plus carbon dioxide, boom, meron na siyang asukal. Yan yung energy niya para lumaki at syempre, mamunga.
Pag-usapan naman natin ang pruning o pagpuputol. May dalawang style yan. Una, yung heading back. Pinuputol mo yung dulo para ma-encourage siyang mag-branch out at maging mas malago. Pangalawa, yung thinning. Dito, buong sanga na ang tinatanggal mo. Para saan? Para yung energy ng puno magpunta sa mas konting prutas na magreresulta sa mas malalaki at mas matatamis na bunga. Quality over quantity.
At para protektahan yung lupa sa paligid niya, gumamit tayo ng mulch. Isipin mo to na parang kumot ng puno. Pinapanatili nitong cool at basa yung lupa. At ang best part, habang nabubulok itong mga organic mulch, nagiging pataba pa sila. 2-in-1 yan.
Siyempre, sa bawat kwento, may mga kontrabida. At bilang tagapangalaga, trabaho natin na maging bodyguard ng ating puno. Kailangan natin siyang bantayan at protektahan laban sa mga peste at sakit.
So, sino-sino ba tong mga pasaway na to? Kilalanin natin ang ilan sa mga karaniwang kalaban. Unahin natin itong si tip borer. Ang target niya, yung mga bago at malalambot na usbong. Sila yung sinisira niya, kaya apektado ang future growth ng puno mo.
Mas tuso tong isa, ang mango fruit fly. Sa labas, mukhang perpekto yung mangga. Pero sa loob, doon siya nangingitlog at unti-unting binubulok yung bunga. Nakakalungkot, di ba?
So anong gagawin natin? Hindi pwedeng spray lang tayo ng spray ng chemical. Kailangan ng matalinong diskarte. Dito papasok ang Integrated Pest Management o IPM. Hindi ito one-time solution. Isa itong sistema mula sa paglilinis, tamang pruning, at paggamit lang ng chemical bilang huling opsyon. Parang chess to, hindi checkers. Kailangan mag-isip long term.
At sa wakas, pagkatapos ng lahat ng pagod, pag-aalaga at pagbabantay, dumating na rin tayo sa pinakamasarap na parte, ang grand finale, ang pag-aani!
So paano mo malalaman kung hinog na? Depende sa puno. Para sa mangga, yung kalendaryo ang clue mo. Mula sa pamumulaklak, bilang ka ng mga 110 hanggang 120 araw. Pag umabot na dyan, malamang ready to harvest na yan.
Sa strawberries naman, huwag mong hintaying maging 100% pula. Ang sweet spot niyan ay kapag mga 75% o tatlong kaapat ng prutas ay matingkad na pula na. Perfect for picking na yan.
Ang citrus, medyo kakaiba. Hindi mo kailangang hintayin maging super dilaw o orange. Pag nakita ka na ng mga 25% na yellow patches sa balat, pwede na yan, pitasin. Magpapatuloy pa kasi ang paghinog niyan kahit wala na sa puno.
Ayan, kumpleto na ang paglalakbay, mula sa pagpili ng lupa hanggang sa matamis na bunga. Ngayong alam mo na ang buong kwento at ang mga sikreto, ang tanong ko sa'yo, handa ka na bang simulan ang sarili mong journey? Ano kaya ang una mong aanihin?